Good morning guys. Yan. Ay, sasanggot ako ng bawang luya para sa ating dinuguan. Sige mo na yung dinuguan. Okay. Limang kilo yung ating dinuguan guys. Marami yan. Prito tayo ng isda guys. At partner sa ating gulay. Galunggong malalaki. Yan guys, yung ating pork dinuguan. Ilalagay natin sa dugo mamaya. Guys, yung nakasalang natin, yung ating pork menudo. <clears throat> Ilagay ko ng patatas at carrot. Wala. Mamaya maya, maserve na natin. Guys, yung ating pork Bicol Express. Kamay mo. Ito na guys, yung ating Bicol Express. Ito na yung gata. Ito na yung gata guys. Pag lumapot na yung gata, ilagay natin yung sili. Bicol Express. Pag lumapot na yung gata, rampasoy akong sili. Ilalagay natin yung sili. Paluto na itong ating Bicol Express. Express. Pero nasa Cavite tayo guys.
Haluin natin para hindi ma mamuo yung gata. So pag inayaan mo siyang kumulo, mamumuo yung gata guys. Ganyan ang teknik pagluto ng Bicol Express. Ito guys, yung ating pork igado. Yan. Malapit na yan maluto guys. Tapos, gulay na pakbet. Yan. Malapit na yan. Kasi, yan. Dinuguan yun sa kaldero guys. Pritong isda. Pork menudo. Tsaka yung ating pork Bicol Express. Yan guys. May isa pa tayo, kapritadang manok. Yan yung huli guys. Thank you. Hanggang dito na lang. God bless all. Bye-bye.